That song was brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, world-class quality.
A C S.
I, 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 trending!
I, trending!
I, trending! I, trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
I, trending!
I F M.
Eto na ang ating i-trending ngayon, mga idol. Magandang magandang afternoon naman sa inyo lahat. Sa lahat ng uh, mga tagapakinig natin, ano? Sumali kayo sa ating uh, Bagasti I promo. All you have to do is uh, type your, ang ating uh, i-trend, I sa tanghali, yung ating uh, word of the day, tapos your name, your address, and also your age. At send mo sa ating dalawang hotlines. Yan, mga idol, at mamaya ay bubunot tayo ng ating lucky winner. And uh, yung ating uh, abangan din ninyo mamaya pasado alas siyete o mamaya pasado alas sais ang uh, live coverage natin para sa meeting de Avance dyan sa may Laoag, uh, sa may uh, provincial capital. Alright, mga idol, eto na, motorista na nakaalitan ng isang motovlogger hindi aatrasan sa pagsasampa ng reklamo. Hindi nga talaga aatras itong uh, si Jimmy Pascua laban sa motovlogger na si Yanna Aguinaldo. Well, actually, nagulat si Jimmy. Hinintay nila ako dun sa tulay, sabi niya. No? Nung nakita ko, bumaba ako, akala ko lalaki. Pero nung nakita ko talaga, ay babae. Kaya naglaylo na lang ako. Alam naman patulan natin ang babae, di ba? Eh, lalaki tayo. Yan ang pagkakasabi ni Jimmy. At uh, yan ang, uh, binat, yan ang uh, kumbaga, uh, maganda ang reaksyon ng mga netizens dahil tuloy-tuloy ang kaso ngayon, no? Dahil sa nangyaring uh, pagpapatawag ng L T O or Land Transportation Office na si Yanna, ngunit hindi ito dinaluhan ng vlogger. Dahil sabi niya, nanganganib daw ang kanyang, sabi ng abogado niya, nanganganib ang uh, buhay ng aking kliyente kaya hindi siya makakarating ngayon. Tanging abogado lamang ni Yanna ang humarap nga, no? At, at uh, binasa lamang ang apology letter. At uh, hindi naman sincere yung sorry. Kaya tuloy ang kaso, sabi ni Jimmy Pascua. Alright, mga idol. So yung mga alitan ninyo sa kalsada, mag-iingat kayo, mahirap yan. At uh, eto pa, hindi pa dinelete ni Yanna actually yung video. O, ayaw niyang i-delete. Pero pwede mo nang i-delete yan, sabi ng mga netizens, kasi nag-pay out na siya. Alam mo ba, idol, kung magkano yung payout ni Yanna? Oo, gusto mo ibulong ko sa iyo? <laughs> O, ito ngayon ang uh, trending, mga idol. Dahil nag-pay out si Yanna sa Meta. Paano naman kami, Meta? <laughs> Sana kami rin, di ba? O, sure na pasok. Sa buwan ng uh, Sa buwan na yan, alright? Alam mo ba kung magkano ang uh, payout ni Yanna? Ito, four thousand two hundred two, four thousand two hundred two and seventy U S dollars ang pinag-uusapan niya ng payout. Aba, malaki-laki rin yan mga idol. Ano? Malaki pala yan. Malaki yung, yung kinita niya sa video. Oh, you tell me. Bakit nga ba? You tell me. Bakit mo ako iniwan? <laughs> Bakit mo ako iniwan na kaibigan? <laughs> Sabi niya. <laughs> You tell me, bakit nga ba? Ganon, di ba? Ayan, ha? Dahil doon sa video yon, kumita siya ng four thousand two hundred two and seventy dollars. <laughs> Nag-high blood na. <laughs> Oh, ayan ha. Laki pala ng kinita mo, idol. Naku. Anyway, congratulations dahil sa video yan, eh kumita ka. Oh, kayo, baka gusto niyo kumita sa pagiging marites. Pag nagmarites kayo, dapat may sweldo kayo. Yan ang lagi kong sinasabi. Tandaan mo yan, ha? So, yan na naman ang ating iTrending Thursday edition dito sa ninety-nine point five I F M, ang idol mong F M, Super ya.
Thursday, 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 I F M. ninety-nine point five Lawa.